Ayan, so paakyat na to sa amin. Walang signal kapag ano, kapag nasa semento ka, no, zero signal. Okay. O, ito medyo 0.1.
May kaputol pa, di pa lang, di na lang diniretso.
<laughs> 0.1 yung signal.
No? Sana diniretso na lang to. Oh, pink tricycle mo. Oh.
Oh my God, may pink tricycle. Nakikita niyo yan? It's a pink tricycle. <laughs> Pink yung tricycle. Tingin ko na kaya to. <laughs> Pink tricycle. Oh, walang signal to ah. Medyo rough ng konti. Pero ano lang yan, normal lang sa amin. Mamaya. <laughs> Baka sabihin nyo, Diyos ko Lord, ayoko nang dumaan dito. <laughs> Super, super hirap. Mahirap dito sa amin kapag maulan. Maulan yung panahon. Masaya kapag maulan kasi maraming tubig kaming naiipon. Kasi mahirap sa amin ang tubig. Ang kalsada naman ang mahirap. Pahirapan, mahirap, mahirap, ano, pag nakamotor ka lalo, mas mahirap. So, kami ay nakamotor. Nakamotor kami guys. Ayan o, dito yung gawaan ng mga, ano, bolester ba tawag doon? Yung nilalagay sa, ano?
Baluster? Baluster.
Baluster, <laughs> bolester. Mali-mali. Ang daming ano doon. Bahay. Marami dito magagandang bahay. Yan din. Tapos na.
Paakyat na tayo sa Agbudia, Barangay Agbudia.
Paakyat na tayo sa Barangay Agbudia, Romblon, Romblon. Isa sa may pinakamagandang daan sa buong Romblon.
<laughs>
<laughs> Isa sa may pinakamagandang daan dito sa amin. Pero dito sa amin, nakakaakyat yung mga truck. Ayan o, malalaking truck. Ayan. The bundok. The bundok is real dito sa amin. Puro kagubatan, yan. Puro puno, kaya malamig. Malamig dito. Kahit sobrang init sa syudad, sa Maynila, dito sa bayan, mainit kasi walang mga puno. Dito sa amin, sa bukid, malamig kasi talagang puro puno. Ang mahirap lang kapag maulan, mahirap yung daan, madulas, lumalabas yung mga bato, yung mga tinambak sa kalsada, wala, wala na, naanod. Pero dito sa part dito sa amin, maraming bahay yung mga ano, yung mga foreigner kasi mataas.
Ito ha, ano pa yan, mahaba-haba din na puro semento. Tapos, dadaan tayo mamaya sa, pwede ka na magtanim ng, ano, ng, ayan, may tubig dyan, oh. Pwede ka nang magtanim ng palay. <laughs> Pwede ka nang magtanim ng palay. Kung ikaw ay marunong magtanim ng palay, magtanim ka sa gitna ng kalsada.
Pwede na, taniman. <laughs>
<laughs> Sa gitna ng kalsada. Tignan natin. Excited na ba kayong makita ang mga signal ng aming ano, daanan?
Ito yung daanan papunta sa bahay ng ano, ng Amerikano, Amerikano.
Ayun o, may private road pataas.
Diyan nila gusto magtumira sa taas ng bundok eh.
Diba?
Para kita yung baba, ang dagat ng view.
Mga foreigner gustong tumira dito eh. Kasi kita yung view sa baba, yung mga dagat.
Makita yung view sa baba. Okay, dito na tayo.
Okay, finish na ang ano,
Finish na ang kaligayahan.
finish na ang ano ng kalsada. Ayan o. Nakikita niyo yan? Nakikita niyo yan? Dito yung pwede kang magtanim ng, ang tawag dito, ng humay. Humay ang tawag dito sa amin, humay. Pwede ka nang magtanim ng humay.
Palay.
At palay, humay nga. Pwede kang magtanim ng humay. Ano pa to ha, konting ulan pa lang. Pero maputik na siya. Kapag lumakas pa lalo ang ulan, nako po. You know, nakikita niyo. Diba? Putik na putik na. Oh. Putik na putik na. Ayan, semento ulit. So, mga ilang meters din to, semento. So, sa baba, din sa baba ay slaughterhouse. Ano ng mga baboy, baka.
Pwede ba yan?
Yun, ito na nyo, nagpa-fog. Nakikita niyo yan?
Bak ba yan?
Ay, fog ba yan? Fog?
Kaya ba?
Fog yan. Nagpa-fog dito sa amin. As in, nagsi-zero visibility dito sa taas ng bundok. Yung mga bahay nag-o-open ng mga ano nila, kuryente, ng mga ilaw kapag ma-fog. Tapos sobrang lamig, lalo pag mag-December. Simula na yan ang palaging nagpa-fog. Ngayon maulan, maulan yung ano.
Maulan. Naantok ako. Dito pag tricycle, okay lang, di nakakatakot. Pero pag ito, kagaya namin, yan, oh. Nakikita nyo, oh. Yan, grabe. Lumalabas yung mga, anong tawag dito?
Mga bato.
Mga bato, yan, oh. Isipin mo, literal na bato ang dinadaanan namin. Yan. Kita nyo yan? Literal, no? Literal na bato ang dinadaanan. Ano? Diba? Lalaking bato. Semento ulit. <laughs> Semento ulit.
May pahingahan naman, pahingahan.
May pahingahan ba? Ito dito, ito yung tinatawag namin noon na baliw. Ang hirap talaga umakyat dito. Buti nga ngayon palagi nang tinatambakan. Hindi na masyado yung, oh, grabe, nakikita nyo? Oh, bato, di ba? Bato kung bato yung dinadaanan. Bato kung bato. Uy, madulas, kaya dapat maano tayo, maingat. Bato kung bato talaga yung dinadaanan. Nakikita niyo yun? As in, bato kung bato.
Sa lubong na tricycle. Hinto muna yung taas.
Hinto muna. Pag may kasalubong doon sa amin dito, huminto kasi hindi pwedeng magsabay. Ano, hihinto ka talaga sa taas. Sa ilalim. <laughs> Kailangan mo huminto kasi hindi kaya. Kita mo yan, no? Putik yung ano, kalsada. Kailan pa kaya nito maiisipan isemento? Diba? Oo, diba? Puro talaga bato. Batong bato. As in, dapat talaga dito pag driver ka, malakas ang loob mo. Malakas ang loob mo, malakas ang mga kamay mo, humawak ng manobela. Kasi pag hindi, walay. Waling walay. Again, dito again, aray. Nakakatakot talaga. Oh, diba? Literal na bato talaga yung dinadaanan. Literal na bato. Batong bato. Yun, oh. Kita nyo? Iba-ibang kulay, may itim, may puti, may puti-puti, may parang basta gray, basta iba-ibang color.
Dito na kami sa gate, kaya una kami sa tricycle, pero oh, grabe. Oh, diba? Bato, bato. Diba? Diyan ka dadaan sa literal na bato. Dito sa amin is may level. Signal number 3, <laughs> signal number 1, yung kalsada. Batong-bato. Oh no. Nakakatakot dito pag may kasalubong. Kasi pag may kasalubong, guys, ano, kailangan kung pababa ka, ikaw ang magi-give way. Hindi pwedeng hindi. Kasi pag hindi ka nag-give way, babawian ka. Bawian ka dyan ng mga. <laughs> Hindi, char lang.
Hindi naman.
Pero dapat, ano, mag-give way ka kasi maaawa ka dun sa ano. Mababait ang mga tao dito sa amin. Kahit matulog ka sa kalsada, pagising mo, ikaw pa rin. <laughs> Walang ano dito, mababait. Yun nga lang, syempre, bilang taga dito, dapat mag-give way ka. Kasi yan, oh. Kita niyo yan, oh, diba? Diyan ka dadaan, eh, madulas yan eh. Oh, diba? Literal na puro bato. Syempre, naging marble capital pa ang Romblon. <laughs> Hindi ka dadaan sa bato.
Sa mga batong daan.
Ano sa amin dito, ang mababait yung mga tao. Kahit mahiga ka sa kalsada, pagkagising mo, ikaw pa rin. Normal ka pa rin pagkagising mo. Mabait dito yung mga tao sa amin. Si Papa nga, pag nasisiraan siya dito ng gulong, ano, may nagpapahiram ng motor. Napahiram siya ng motor para makakuha ng makapa-vulcanize. Maano dito, mababait ang mga tao. Kaya hindi nakakatakot sa amin pumunta. Kahit wala kang kakilala, pwede ka magliwaliw dito. Another putik. Ayan. Diba? Another maputik. Ano, may ka-tricycle. Pagka ganyan, magmaminor ka talaga. Ano, di ba? Grabe putik, no, sa amin. Maputik, mabato, and everything. And everything. Yung daan. Pag pupunta ka ng bayan, ano eh, kapag maulan, ano bang tawag dito? Malaking hamon.
Maputik.
Bato, bato. Oh, diba? When the bato is real. Oh. Dito, oh. Ito pagawaan dito ng mga ano sa amin eh, marble. Ano ba yun? Ay, marble. I mean, mga lamesa, mga ano, almirez.
Almares.
Mura lang dito sa amin. Almirez, oh yan oh. When the bato is real. Pero papunta para, pag, bago makarating doon sa amin, ano naman ah. Sana ituloy-tuloy yung pagsemento papunta dito sa amin. Dito, pag may kasalubong ka dito na tricycle, ay, galing ng mga ano dito, magagaling mag-drive. Ayan, mga semento na. Pero yung gilid, ayan o, tignan nyo guys.
Doon tayo sa taas ng bundok, kita na yung ano.
Kami sa taas ng bundok.
Taas ng bundok, yung dagat to, kita.
Kita nyo yun, yun yung dagat.
Dagat.
Kitang-kita yan kapag ano, nakababa ka ng ano, na kami sa taas ng bukid. Yun o, may gawaan dito ng mga sa marble. Diyan din, ano, hinuhulma. Oh, yung daanan. Hinuhulma yung mga, huwag ka daw dadaan dyan, oh, kasi ano daw yan, madulas.
Opo, master.
<laughs>
<laughs>
Diba? Yan, pag akyat dito, yan, semento na hanggang sa bahay namin. Ay, pag dito na banda, nakakahinga ka na ng maluwag. Kasi semento na eh, hanggang makarating sa aming mansion.
Sa kabila, dagat.
Sa kabila, dagat. Pag doon ka titingin, dagat. Magubat lang. Magubat talaga dito sa amin yun, no? Diba? Pero malamig.
Malamig. Para sa Tagaytay ka na din.
Oo, malamig dito sa amin. Lalo pag ganito, makulimlim, malamig.
Makulimlim. Taas na ulan-ulan. Malamig.
Pit, pit.
Pit, pit!
<laughs> Wala kaming pit, pit.
<laughs> Wala tayong pit-pit eh.
Ayan.
Ano, dagat yan. Kita. Kita.
Ano yung ginatinda niya? Baka ano yan po?
Iwan.
Ano ba?
Ano yun, Nani? Ah, kutsinta. Kala ko yung puto. Kala namin kasi Manang Tess mag ano ng puto na may ano eh.
May bukayo sa loob.
May bukayo sa loob. Masarap. Magaling magluto yan si Manang Tess. Oh, dito sa amin is malapit kami sa school. Yung school kanina pala dinaanan natin, hindi kasi makita. Nasa looban siya. Ito yung simbahan. Ito. Malapit kami sa lahat. Yung bahay namin. Malapit sa lahat, simbahan. Ah, ano tawag dito?
Waiting shed.
Hindi, yung ano ba to? Ayan, welcome To our barangay.
Covered court. Covered court. Isda. Bugudlong. Avocado, oh, avocado.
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 Avocado. Bayabas. Ito na, dito na kami sa aming mansyon. Gusto kong magtanim-tanim dito, kaya baka pagalitan ako. Ayan ang aming munting house. Bakit Pumara?
Matay.
Yan. Magsako tayo mamaya ng mga baybay. Ayan. Eto na kami. Ano, Diyos ko. Si Mother.